Muti na, madakdakan. Oh, dakdakin ko mga.
Yan, nawala pa kami lubi nga bulok uno nan. one hundred thirty thousand.
Pigar-pigar ka kay.
Uy, ari ko sa may tunga kampo. Age. So for today's video, mag-harvest kami ng lubi ni uh, <clears throat> Tito Ablong. Oh, mag-harvest kami sibong ng lubi. Pakita ko sa inyo ang niyog kung ano kadami bunga. Ayun oh. Bunga sang lubi. O niyog. Pirti ka pungpong kayo. Ayan. Damo. So, siguro ka punuan, lapot ni singkwenta ang bunga. So harbison ni namong karon kag bukaon, kag ibulad sa init. Kaya ang kilo subong sa kopra treinta y uno. So kung i-dryer, medyo ba barato. treinta lang siya kay ano nang tawag nila. Daw higko lang taon ba kay sunog, itom, ga itom. Pero kung sa init lang siya, puti. So medyo mahal. Kaya harbison ni karon namon kag ibulad sa init. So start na saka si Tito Ablong sa lubi mga busing. So mag-start na kami mag-harvest sang mga lubi o niyog diri sa bukid sang Patol. Panoorin niyo mga busing kung paano kami mag uh, kupras ng lubi diri sa bukid. Dasig lang di ang kwarta sa bukid kung uh, mapisan ka lang kag madiskarte. Ito ang buhay bukid ko subong. So sa mga hilig maglantaw sang buhay probinsya or buhay bukid, uh, please subscribe or uh, follow sa Facebook page ko kag subscribe sa YouTube channel ko para adlaw-adlaw ta mag-upload sang aton nga buhay probinsya diri sa bukid sang Patol. Matipon kami anay sa mga lubi mga busing. Ano ba mukha oh? Akat na kape na to.
Oh, wait pa painom. Pag inom. Domingo ko subong.
Oh.
Ay. Ade sa kaya wala sa klase ko no Lunes Martes.
Lunes Martes nyo wala klase? Ah, Lunes Martes gali.
Muti na, madakdakan. Oh, dakdakin kay mama. <laughs> Gagir.
Ya, sorry pa nga na. Dakdak na.
Sorry, kay naigo na.
Yan, nawala pa kami lubi nga bulok uno nan. one hundred thirty thousand.
Hundred.
one thousand three hundred gili.
Kaputian ko na.
Hmm?
Lugit.
Hmm.
Ha? Ano?
Tayo ba ko maghito eh.
Ha? Eh, si ate pa mo ito
Ayun kabalo ko maglugit be.
Sige mo kamot lagi to nimo.
Budlay magli.
Ano ya?
<laughs> Budlay.
Mana ka? Ko ba? Kay dira oh.
Budlay maglugit.
<laughs>
Kabalo pa na. Dire ang bokong i ana.
Eh, kuhay mo na sunaran mo.
Nya. Ah, pero
Yan. Practice lugit. Nari mo tag isa lang kabilog okay. Sabad ang isa.
ah, kaya pag isa ka buok kay
Practice lugit.
mamagla basta primero pa di ka kabalo.
Ah, kuha mo ra base ning arado haw.
Dugay masanay ka naman ah. Mm.
Terima gay ko training ni Manang mo. Basta nga, ang hindi nila maage ah.
Nage.
Na age.
No, kilo.
Hmm, siling hindi maarado te. Kung
Depende na ni may aga.
ikaw niya po pinitin siya, pinsara ba nang imbes makadako ka ako.
Yan oh, nan.
Pigar-pigar ka kay
Pare ana eh. Sulod mama dira ah. Bisito ni ma.
Hmm.
Ah.
Ano?
Oh.
Wala kong muloon na yan.
Ba.
Luto na gali oh. Isa pala ni kadlaw.
Gapon.
Nagapo pa eh.
Hmm.
Luto na gali.
Kasi ra ko kursinit. Dryer no pa nga yawan kas dryer pa.
Ah. Matangso lang ng mga balas no pag mala.
Mala ko na. Nagaw tani sa kay. Sakit na sa init.
Hmm.